Sherlyn, bababa na tayo. Cherry. Ay, miss, saan po kayo bababa? Nasa Left four Dead po kayo.
Ano chapter?
Chapter twenty-nine.
Ah, alam ko Lost End ng chapter yun ah.
Ah, nandito na kayo sa Cubao.
Sa T. Hampton Station.
Kinuhanan talaga. Sino yan? Shirley. Anong mga dala niyo, miss? Check lang natin. Check lang natin yung mga dala niyo.
Boxer.
Ay, miss, check lang natin yung dala niyo. Baka magkano ano eh. Sherlyn, ano mo masasabi mo?
Wala na akong load.
Bakit ba kayo, saan ba kayo pupunta?
Ewan ko nga eh, may explore kami. Mag-around the world.
Mag-aaral-aralan kayo? Mag-aral-aralan kayo?
Ah.
Taft Avenue, the last station. Taft Avenue, the last station.
Parido, last station, Parido?
Saan na ba to?